Niyanig kagabi ng seven point seven magnitude na lindol ang silangang bahagi ng Visayas, malapit sa Guiuan, Eastern Samar. Naramdaman ito sa mga probinsya ng Samar at Leyte, kung saan nagpanik ang mga residente. Maging sa mga kalapit na probinsya tulad ng Cebu, Iloilo at Davao, naramdaman din ang pagyanig. Ang mga lokal na pamahalaan at National Disaster Risk Reduction and Management Council agad kumilos para ilikas ang mga residente, lalo na yung mga nakatira malapit sa dalampasigan. Pinagbawalan ding maglayag ang lahat ng klase ng barko sa lugar. Sa buong magdamag, umabot sa isang daan at tatlumput siyam na aftershocks ang naitala ng PHIVOLCS. Sa huling tala naman ng N D R R M C, may isang namatay sa Cagayan de Oro dahil sa landslide sa Barangay Lapasan na idinulot ng lindol. Bukod dito, wala pa naman daw na iulat na matinding pinsala na sanhi ng naturang lindol. Pasado alas dose naman ng madaling araw kanina, inalis na ng PHIVOLCS ang tsunami alert sa mga apektadong lugar. Sa kabila nito, patuloy na nakaalerto ang iba't ibang ahensya. Pero ang ilang pinalikas na residente, pinabalik na rin sa kanilang mga bahay.